Kung ito hayaan mo, sige sayaw, sumigaw ka. Ako sumayaw, wag na wag kang bibitaw. Sadyang ganyan ang buhay, kumaginaw. Ako sumayaw, katawan ay igalaw, sige sumayaw. Kahit na marami kang malasa ng abutin ko rin ang momento. Makinig ka lang ng music and shake it, shake it, shake, shake, shake it, shake it. Everybody just shake it, shake it. Simula sa pinakataas sa katawan. Everybody now shake it, shake it, shake, shake, shake it, shake it. Let's go, shake it, shake it. Lakas na bababa na bababa sa balakang first floor na. Katawan ay igalaw, sige sumayaw.
Yo, good morning. So yun, take off kami dito sa Tondo. Yan, si Bay, Moto D, Kalokal, Safe, saka si Boss Batusay. So tara, samahan nyo kami. Take off kami ngayon, papuntang Cabanatuan. Let's go. Okay, lead the prayer. Amen, amen. Let's go, let's go. Game, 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 game.
Ito hayaan mo, sige sayaw, sumigaw ka. Ako sumayaw, wag na wag kang bibitaw.
<laughs> Oh, game, game.
Sadyang ganyan ang buhay, kumaginaw. Ako sumayaw, katawan ay igalaw, sige sumayaw.
Boy, di ba bypass na to?
Kahit na marami kang malasa ng abutin ko rin ang momento.
Tiga pati, tiga!
Makinig ka lang ng music and shake it, shake it, shake, shake, shake it, shake it. Everybody just shake it, shake it. Simula sa pinakataas sa katawan. Everybody now shake it, shake it, shake, shake, shake it, shake it. Let's go, shake it, shake it. Lakas na bababa na bababa sa balakang first floor na. Katawan ay igalaw, sige sumayaw. Ako sumayaw, ako sumayaw, ako sumayaw, ako sumayaw.
Oy, one G. Woo! Rupa. So yun guys, kakatapos na ng aming bakbakan. And ito ang aming mga motor. Ito yung kay Boss Batusay, A D V one sixty, kay Kalokal, R F I, Safe, Aerox, Moto D, N MAX. Ay, kay Bay pala to. Ito yung, ito yung kay Safe, tapos ito si Jerox. So, so far, satisfied ako sa naging takbo ni Jerox. And big shoutout nga pala kay Louie, tsaka Ariel Motovlog. Yun, shoutout sa'yo. Let's go! San Miguel!
<laughs> Mga antamo! Woo! <laughs> Wala, di kaya. Ay! Putang ina mo. Oy, gago, football! Football! <laughs> So yun guys, pabalik na tayo ng grid. Nagpa full tank lang tayo. So yun, bali mag-P R I na nga pala tayo. And iiwan na natin yung motor doon. Tapos diretso na tayo sa pag-i-stayan natin. Malapit lang naman yun dito. Magta-tricycle na lang tayo. Medyo mahaba lang yung duration ng P R I ngayon dahil bukas pa yung take off natin. Hindi tulad ng mga nakarang endurance natin, which is umaga P R I and then gabi take off. Pero ngayon, P R I ngayon, tapos bukas ng gabi ang take off. P R I.
Eh sir, bande na po sir.
Pre-ride inspection form. So, bali sa P R I natin, check yung headlights, taillights, turn signals, horn, side mirror, tires, dapat yung tires medyo makapal pa, plate number. Tapos sa rider naman, helmet, jacket, pants, gloves, elbow guard. Siyempre sa mga padded, uh, jacket natin, knee guard, ayan, knee guard. Sa shoes, dapat at least mid-cut. O R C R, dapat i-updated, driver's license, auxiliary tank, tapos auxiliary lights.
Headlight, tail light,
Tail light sir, pati yung signal natin sa likod.
side mirror,
Brake nga po. Kasi tail light, signal light natin left and right.
helmet, jacket, kompleto sir.
Ah, ito ba?
Yes sir, diretso na sir.
Okay, thank you. <laughs> So yun guys, nakapasa na tayo sa P R I. So, ang gagawin naman natin next is iiwan yung motor dito. So yun guys, alis na kami dito. Ayan yung mga solo.
So yun guys, dito na kami. Yun. Nako, mukhang walang mag-endurance. Tignan nyo naman kung gaano ka-solid dito.
Ayaw ko na mag-endurance. Dito na lang tayo, boy.
So yun guys, kagising na natin and swimming muna tayo doon sa baba. Hindi tayo nakaswimming kanina eh. Nakatulog tayo kagad. So tara, samahan niyo ako. Kwentuhan tayo dun. And guys, sobrang <laughs> solid dito. And ito nga pala yung pag-i-stayan namin hanggang most probably hanggang Monday. And gusto ko lang ipakita sa inyo yung lugar. Dating kasi kanina hindi ako nakapag-swimming. Ha? Tulog kaagad ako. And sila yung nakapag-swimming dito. Sana subaybayan niyo yung mga susunod na araw sa mga susunod na kaganapan dito sa magiging Scooter King Endurance Challenge twenty twenty-four. So sobrang excited daw kasi ngayon na lang din ako ulit nakapag-ride and nakapag-endurance. Pinakauling endurance ko is yung Boss Ironman last year. Matagal na yun. And yung ride is wala na rin talaga masyadong ride. Yun lang guys, sana suportahan nyo ako sa darating na mga araw. And kita-kits tayo sa grid sa mga kasali, participants, and sa mga madadaanan ng ruta. By the way, ito nga pala yung ruta. Yan. Yan yung pinaka-ruta na babaybay namin sa Scooter King. Most probably ang take-off namin is bukas ng gabi. Hindi ko lang alam yung exact time pero mga around ten to twelve ng gabi yun. So, yun lang guys. Uh, maraming maraming salamat sa suporta and sa mga nag-aabang palagi ng motorcycle videos natin. Uh, ito na siya. Finally, makapag-ride na tayo ulit. And sana suportahan niyo ako ngayon. Yan lang guys. Let's go. Maraming maraming salamat.
Kung ito hayaan mo, sige sayaw, sumigaw ka! Matakot sumayaw, huwag na huwag kang bibitaw. Sadyang ganyan ang buhay, kumot kumaginaw. Huwag kang matakot sumayaw, katawan ay igalaw. Sige sumayaw.